Ngayon guys, mag-steal a brainrot tayo. Mamaya mag kokodem rin. Ito pala private server ko. Gusto mong add, Iman5523 lang pangalan ko ah. So mamaya magkokodem rin tayo pag. Kung gusto mo pala lahat ng mga brainrot na to, meron rin sa taas, hindi lang yan. Meron rin sa taas. Ayan. Eh, kakaribat ko lang eh.
Bagal mo, no?
Ito ang mga brainrot ko. Kung gusto mo tong lahat, follow mo lang ako. Tapos, like and subs na rin. Kung gusto mo kumuha brainrot na to. Yan pala, nag-join na naman yung followers ko. Andyan na naman siya, oh. Followers ko to, guys. Ito yung pakapiling.
Si Gabian? No.
Ano pa nagsalita? Ito pala yung followers ko, kakaribot na rin. Kasama lang kami. Okay.
Oh, game na rin.
Nagsasalita na ako.
Ha?
Nagsasalita. Kung gusto mo to lahat, like and subs lang. Bye mga broski.